Magandang araw mga kasabong. Ito naman muli si Laban Sabungero. Ang ating tatalakayin ngayon ay ang mga katangian ng manok sa pansabong na dapat huwag nating alagaan kasi lamang sa talo. So mga kasabong, ano po itong katangian? So ang katangian na po ng ating mga manok pansabong, ito po yung mailag, yan, sumusuot, or yung power. Yan yung mga katangian, example niya, no? So, kailangan yung mga bad habits nila, wag na nating i-select kung mayroon silang mga bad habits. Like for example, bill hold. Yung manok na nagbi-bill hold or tuka muna bago palo ay madali pong maunahan ng kalaban. Kasi tutuka pa siya, tapos papaluin na po ng kalaban. So, pag nag-bill hold ang manok, huwag na po ninyong iselect yan. Pangalawa po, yung manok na humakbang o umaamba bago pumalo, sayang ang oras. No? Pinapauna ang kalaban. Ganun po. Pangatlo, mabilis pero walang posisyon. Palo lang ng palo pero hindi nakatama. Nakikita natin yan sa mga sabungan. Palo ng palo pero hindi nakatama. Walang sure cutting. Ayan po. Pang-apat mga kasabong, yung sobrang lipad at matagal bumaba. Akala mo'y helicopter. Ayan. Aabangan lang sa baba yan. So, aabang lang yung kalaban. So, delikado. Huwag nyo nang isilik yung mga ganong manok. Ayan. Mga kasabong, kailangan matindi ang pagtutok sa pagtanggal ng mga sablay. Kasi yung mga ganon sablay yan. Bago pa man ito magdudulot ng talo. Ang pagsala sa mga bad traits, hindi sapat na may magandang katangian. Dapat wala rin ang masasamang ugali. Minsan kasi mga kasabong, ang tinitingnan natin ay yung good traits, yung mga magagandang traits ng manok. Like for example, good cutters, may timing siya, malakas ang manok. Pero Sa bandang huli, pagka napagod yung manok, sumusuot pala sa ilalim. Yan po ang bad habits nila. So, wag na ninyong manukin yan dahil lamang po sa talo niyan. Alam nyo yan, mga kasabong. Pag ang manok tumutuka bago pumalo, ay lamang po sa talo yan. Ayan po. Yung mga walang sure, sure hits, napalo lang sa hangin, ay tanggalin nyo na na. Again, mga kasabong, mga katangian ng manok pansabong na dapat wag na nating alagaan kasi lamang sa talo. Yung tumutuka bago pumalo, yung humahakbang umaamba bago pumalo, mabilis pero walang posisyon, palo lang ng palo, hindi sure hits, tanggalin nyo na yan. Sobrang lipad, walang timing, akala mo helicopter, tanggalin nyo na yan. Yung sumusuot sa ilalim, pag may manok kayo, tanggalin nyo na yan. Ayan. Mga kasabong, ang pagsala ng bad traits, kahit isang traits lang na hindi maganda, tanggalin nyo na yan dahil lamang po kayo sa talo. Again, mga kasabong, maraming salamat pala sa ating mga viewers, lalong-lalo na sa ating mga subscriber. Sa wala pa, mag-subscribe na kayo. Maraming salamat po sa inyo.